Hindi natin naakalain na ang isang lugar sa Nueva Ecija, kung saan napag-alamang dati lamang dinaraanan ng mga armadong grupo, ngayon ay isa na sa mga pinupuntahan at dinarayo ng mga turista mula sa iba't ibang bayan. Ating sundan ang mga kwento ng mga pangulo ng People's Organization ng Pinsal Falls Association at Lupao Uplanders Planter Association Incorporated o LUPAI na kasalukuyan nangangalaga dito. Ayon sa kanilang revelasyon, bago pa man makilala ang Pinsal Falls na matatagpuan sa Sitio Calci, Barangay Namulandayan sa bayan ng Lupao, ito ay dating dinaraanan lamang ng mga rebeldeng grupo at pinaghahanap buhayan sa pamamagitan ng pangangahoy at pag-uuling na nakasisira sa natatanging ganda ng lugar.
Dati po, nung araw, ito pong Pinsal Falls, dinaan-daanan lang po ng mga hindi po kilalang tao, mga armado. Tapos dyan po sa taas, dyan din po yung pinagkukuhanan nila ng, ng pangkabuhayan, tulad po ng pagkakaingin, uh, pangunguha ng kahoy, pag-uuling, na nakakasira po ng kalikasan.
Wala pa pong masyadong katao-tao noon na pa nagpupunta rito kasi magubat pa, wala pa pong daanan. At saka ang dumadaan lang po dito noon yung mga nagkumukuha ng kahoy na ginagawang pambahay, mga mag-uuling, mga nagkakaingin po. Yun po yung mga uh, dumadaan po dati rito. At mayroon din pong mga uh, armadong dumadaan dito.
Sa patuloy na pagsasagawa ng Philippine Army ng operasyon sa mga liblib na lugar upang sugpuin ang mga komunistang teroristang grupo, nagresulta ito ng tuluyang pagwasak ng kanilang grupo, bunga nito ay ang pagkakaroon ng payapa at tahimik na pamayanan.
Dahil po sa presensya po ng ating mga kasundaluhan at pamamalagi nila noong araw, naging tahimik po ang aming lugar.
Sa paglipas ng panahon ay nasilayan at nakita ang potensyal ng Pinsal Falls na maaari maging atraksyon sa mga turista. Kaya naman, sa tulong ng barangay Namulandayan at sa pamahalaan ng Lupao, na-develop at lalo pang pinaganda ang lugar. Kasunod nito, ang pagbuo ng People's Organization ng Pinsal Falls Association at LUPAI kung saan tinalaga sila upang mangasiwa sa nasabing falls, na kalaunan ay naging isa na sa kanilang pagkakakitaan.
Ginawa po namin asosasyon para po pagkakitaan sa tulong po ng Lokal na ahensya po ng ating pamahalaan para ma-develop po itong lugar.
Pagdaan po ng uh, panahon, nakita naman po ng uh, government ng uh, bayan ng Lupao at saka ng barangay na pwedeng i-improve ito para naman uh, kahit papaano gagawing uh, tourism.
Lubos ang pasalamat ni Rio Alemandaliso, chairman ng Pinsal Falls Association, sa kasundaluhan sa patuloy na pagtugon nito sa kanilang tungkulin na mapanatiling maayos at mapayapa ang kanilang lugar. Nagpasalamat din siya sa suporta upang mas lalo pang makilala ang Pinsal Falls na naging daan para sa kanilang pangkabuhayan.
Nagpapasalamat ako sa tulong po ng ating mga kasundaluhan sa binibigay po nilang tulong, suporta, para po mas lalong makilala po itong aming lugar dito po sa Pinsal Falls, uh, sa pong pinagkukuhanan po namin ng aming kabuhayan.
Dahil dito, inaasahang unti-unti nang makikilala ang ganda ng Pinsal Falls hindi lamang sa bayan ng Lupao, kundi sa buong mundo.
Magandang araw mga kaugnay, no? Nandito po tayo ngayon sa Pinsal Falls na kung saan matatagpuan dito sa Sitio Kalsib ng uh, barangay na Mulandayan ng Lupao, Nueva Ecija, no? So ang uh, layo po ito mga kaugnay na mula sa bayan ng uh, Lupao ay hanggang dito ay six point five uh, kilometers, no? So nadadaanan na din po ito ng uh, mga sasakyan dahil uh, simentado na po ito uh, hanggang dito po sa Pinsal Falls. Pagpasok pa nga lang sa entrance nito ay kitang-kita na ang angking ganda ng lugar. Madami na din talagang dumaday dito na nakasabay pa namin sa entrance. At dyan nga ay sinasalubong kami ng nangangasiwa dito. Ang una nga palang gagawin ay magregister ng mga pangalan. Para sa inyong kaalaman, walang entrance fee, libre. Magbabayad lang tayo ng cottage sa halagang two hundred fifty pesos. Mayroon pala silang uh, donation box dito. Pwede kang maglagay kung magkano ang tinitibok ng puso mo. Masaya kami dahil talagang sinamahan pa kami ng chairman dito sa aming paglilibot. Sa aming paglalakad ay damang-dama ang lamig at sariwang hangin, pati ng huni ng maibon ay talagang dinig na dinig namin. Simentado din pala dito at makikita mo talagang ini-improve at lalo pang pinaganda ang lugar. At ayan nga, pupunta na tayo sa mga cottage.
Dito po ang C R natin, sir.
So, ah, ito po yung C R natin, sir. So, may bayad, may ano po tayo, may donation po tayo dito.
Opo. Ah, donation lang po, sir.
Ah, okay po. So, babae at saka lalaki, sir.
Ah, ito po yung lalaki, sir. Doon sa kabila po yung babae.
Hmm.
Dito naman po yung ah, lutuan o pinag-iihawan, sir.
Ah, oo nga, no. Napakaganda, no.
Oo.
So, kainan na po siguro tayo mamaya, sir, ano? <laughs> Maliban po sa iyo, sir, ano pang meron kayo dito, sir? Sabi nga pala niya, pwedeng pwede dito magdala ng mapagkain at mag-ihaw. Sa laki ng mga cottage dito, tiyak na kasya ang buong pamilya at barkada. Natanong ko din pala kung uh, mayroon silang tindahan dito at meron nga.
Po yung tindahan po namin, sir.
Ah, magandang umaga po, ma'am. So kayo po yung may-ari din po dito, sir, o sa dito po sa ano to sa sa, sa falls talaga siya?
Ah, sa, sa Falls po, sir. Sa asosasyon po sa Falls.
Ah, so ibig sabihin po itong uh, tindahan na to ay sa asosasyon.
Opo, sir.
Okay, so mga kaugnay, meron din po silang uh, tindahan dito na kung saan na pwede tayong bumili, no, ng mga uh, pangmerienda natin. Ayan po kung makikita po natin, no. So itong tindahan po ito ay sasamahan po ito, no. Samahan po dito sa uh, Pinsal Falls, no.
Pinsal.
So meron kayong dalawang samahan dito, sir, no.
Opo, sir.
So meron silang dalawang samahan, no. So so maliban dito, sir, ano pang meron tayo, sir?
Mayroon din pa po kaming paliguan, sir, doon.
Ayun, maganda yun, sir. Yun yung puntahan natin. Napakaganda yan. Tara.
Ah,
Nagpapatuloy kami sa paglalakad papunta sa falls. Balita ko, napakalinis at napakalamig ang tubig dito kaya excited na din talaga ako. At bago nga tayo pumasok sa mismong falls, meron pala silang uh, ditong patakaran na bawal magdala ng pagkain, manigarilyo, mag-vape sa mismong falls. Kaugnay, meron pong uh, patakaran po pag uh, dito na po tayo sa falls, no? Bawal po yung manigarilyo, lahat po mabawal. So tara mga kaugnay, yan po, malapit na po tayo. At sa wakas, nandito na tayo. Napakaganda dito mga kaugnay at hindi ko nga akalain na mataas pala ang falls na ito. Madaming puno at isa pa sa hinangaan ko ay ang rock formation. Maya-maya nga ay naligo na din ako. Totoo nga ang sabi nila, napakalamig ang tubig dito. Kaya mga kaugnay, ano pang hinihintay nyo? Bumisita na dito mula dito sa Lupao, Nueva Ecija. Ako si Ramil Clarion, ang inyong kaugnay.
Isa ang Pinsal Falls sa bayan ng Lupao na nagpapatunay na kaakibat ng kapayapaan ng kaunlaran. Yan naman ang tiniyak ng eighty-fourth Infantry Victors Battalion sa pangunguna ni Lieutenant Colonel Gerald L. Reyes na magtutuloy-tuloy pa ang maunlad na turismo sa Pinsal Falls at maunlad na buhay ng mga people's organization na nangangalaga dito. Mula dito sa San Jose City, ako si Aliyah Shabil J. Mercado, ang inyong kaugnay.